Hindi ako umabot ng thirty K followers. Hindi ako umabot. Akin na yung motor ko. Akin na.
Sige, total, hindi ka naman umabot. Sige, tutuparin ko.
Yan. Ha?
Tanga!
Asan?
Diyan ko lang pinark yun. Sino gumamit? Tsaka andito sa akin susi, oh. Walang duplicate yan, di ba?
Sa push, ayaw ko tanggapin. Wala daw ako motor.
Motor, motor mo na wala. Eh, wala ka namang motor ah. Wala ka namang motor ah.
Check natin.
Renta ka ng renta, tapos nagyayabang ka sa'yo. Yan, napapala mo. Karma yan.
Karma. Karma yan, boy.
Karma.
Huwag niyo naman tawa ng mga video ko. Di na ako makapag-upload eh. Wala na akong cellphone, wala na akong motor, nawalan pa ako ng...
Ang dami sinasabi! Puntahan mo na habang maaga pa! Tawanan nyo lang to.
Boss, boss, boss. May good news ako. May good news ako. May good news ako.
Tayo na ito, bago ka pumasok, bot, kumato ka man lang.
What? Kailan naman nandito ah?
Ay, tayo na ito. Kayo.
Hindi ako umabot ng thirty K followers. Hindi ako umabot. Akin na yung motor ko. Akin na.
Tanga, hindi, hindi.
twenty-four K lang inabot eh.
Oh, malapit na, hintayin natin.
Malapit na yung ten. Hindi nga umabot. G, may motor show ako, tsaka sa post hinahanap na yung kung may big bike ba daw talaga ako. Baka daw nagsisinungaling lang ako.
Talaga nagsisinungaling ka. Tsaka ito, gagamitin ko pa yung motor eh.
Hindi. Okay na, papakita ko na yan dun eh. May motor show pa akong sasalihan. Pipicturean ko pa yun eh.
Sige, total, hindi ka naman umabot. Sige, tutuparin ko.
Yan.
Anong yan?
Yan, dapat lang.
Umayos ka na ha.
Dapat lang.
Hmm, tara, andun sa baba. Ay, nagagamitin ko pa eh.
O, saan mo? Yung ina.
Inang yan.
G, tara, gagi, excited na ako. <laughs> Nabangan ko talaga to. King ina mo. Asan mo ba nilagay? Saan mo pinark? Ha?
Tanga!
Asan?
Diyan ko lang pinark yun. Sino gumamit? Tsaka andito sa akin susi oh. Walang duplicate yan, di ba? Kailan yan?
King ina mo. Saan napunta yun? Ano ba naman yan? Gas! Dinara mo ba? Gas!
Tanga, wala dyan.
Dinara mo ba yung motor?
Wala sa akin.
Gagi na wala.
Tanga, baka ginamit yun, G.
Boss, ano?
Tsaka yan yung susi sa akin, oh. Sino nagdala dun?
Baka pinagtitripa mo ako.
Tanga, eh, yan na nga. Binabalik ko na nga sa'yo. Pagtripan, di, dito mo susi, oh. Kung pinagtitripan ka.
Baka si Boss Lucio.
Tanga, di ko nga alam eh.
Baka kinuha niyo motor ko ah. Kino?
Tsaka, hindi, hindi. Tsaka wala namang kinalaman si Boss Lucio dyan.
Hindi, review niyo yung C C T V. May C C T V dun eh.
Tsaka, i-review mo yung C C T V, mas okay. Ako, wala eh. Gagamitin ko nga sana.
Ano?
Bakit ano nangyari?
Pinark ko na dyan eh.
Parang nga ano cellphone mo, tignan natin yung C C T V.
Ba't ano nangyari?
Di boss, yung motor ko nawala eh. May motor show ako sasalihan. Sa push, ayaw ako tanggapin. Wala daw ako motor.
Motor, motor mo na wala. Eh, wala ka namang motor ah.
Oo nga pala.
Ito nga oh.
Oh, motor ko yan eh.
Ha?
G, patingin nga ako. Tingin ako sa C C T V ito.
O, tignan mo.
Check natin.
Wala ka namang motor ah.
Ina G.
O, check mo.
Kingina naman, sino yung bakit doon papunta? Ikaw yun oh.
Lakas ng tama mo, Bot!
Kinuha mo yun oh.
Tanga, live na live yung C C T V, tas ayan sisisihin mo. Ang kanina pa andito yan eh.
Kingina naman.
Ba't ko pagnanasaan yung motor mong umbrella?
Tangaling tapat na wala, paano nangyari yun?
Di ko kasalanan yun, robot ah.
Kingina naman guys oh.
Tumanisib.
Binalik na yung motor ko, kingina, sabay, <laughs> ano ba naman yun? Binalik na yung motor ko na wala naman.
Yan, napapala mo kasi ang hilig mo sa renta.
Ano? Bakit? Ha?
Renta ka ng renta, tapos nagyayabang ka sa'yo. Yan, napapala mo. Karma yan.
Karma. Karma yan, boy.
Karma.
Karma.
Kingina naman, di karma mo yun.
Tanga baka kasi ano, di ka nagbaba.
Abulin mo na, baka nasa labas pa.
Ay, gagi, baka na ano yung motor ko, kingina.
Ano na ito?
Huwag niyo naman tawa ng mga video ko, di na ako makapag-upload eh. Wala na ako cellphone, wala na ako motor, nawalan pa ako ng page.
Ang dami sinasabi! Puntahan mo na habang maaga pa! Tawanan nyo lang to.
Okay na.